Kasi pinapatagal po ng may-ari.
Unsafe.
Ayan. Ayan po, napakalaki oh.
Mushroom.
Ito yung mushroom na napakalaki. Ayan. Panakatakot naman. Laki. <laughs> Wah.
Baka may E R pa.
Baka ma, ano tayo, bawal, bawal tayo ito. Ito. Ayan oh. <laughs> Grabe. <laughs> Ewan ko kung anong klaseng mushroom to. Ay, meron pa dito.
Saan mo ilalagay yan?
Yan. Yan. Meron pa dito. Tanggalin na daw natin oh. Ayan, laki oh.
Dalawa.
Dalawa. Pa. <laughs> Hmm, laki. Ayan oh. Ayan oh. Nakikita ko to, pinipitik-pitik eh. Pinipitik-pitik ng mga ano. Nag, uh, <laughs> pwedeng pwede pa sana, oh, kaya lang hindi natin alam kung nakakain to.
Baka may E R pa.
Mamadisgrasya tayo, tatapon na natin to. Ang dami.
Patayin ko na yung tubig.
Hmm.